Good morning po. Ohayo gozaimasu. Ayan, update ko lang po sa inyo ang aming mga pananim na Jidenjo na mahabang kamot, ah, mahabang gabi. Ayan po. December po ang harvest niya sa mga gusto pong umorder. Ayan. three thousand yan po, isang mahabang pipe na ano, o toro na ano, tororo na ano, na gabi. Ayan, maganda po yan nilagay sa ano, sa mga soba, ayan. Kahit sa kanin lang po, ayan, okay din yan. Ayan, first class po yan. Magandang klase po itong gabi namin na ito. Ayan, para serve na po kayo para sa ano nyo, New Year nyo. Panglagay nyo sa inyong mga soba. Ayan. Ayan po, may mga ano-ano pa. May mga bulaklak na. Ayan, update lang po. May po namin ito tinanim. December po ang harvest. Maraming salamat po. Thank you.